Aw, kani nga restaurant diri sa Iligan is daghan jung makaana nga lami daw diri. Kay lagi ang ilang mga pagkaon daw diri kay lami daw kuno kaayo. Huy. Mao nang away pagkalangan-langan, agtuo na nato ni og tilawan na nato ni nga restaurant. Og anyway diay, mga inday, no, kani diay nga restaurant it located ni siya sa Palao. Og kani sad nga time is gikan diay mi ani sa Esplanade, naglaag-laag mi. Unya lagi pag human na mo og laag-laag, so kay gigutoman mi. Mao nang niana akong sister-in-law nga mangaon sa daw mi ani nga restaurant. Pero di nato ni i-mention nga restaurant kay lagi wa mi gipa-discount, please lang. Og perfect diay kayo nga diri mo mag-snack samot na og sa gabi nga panahon kay lagi bugnaw kayo ang ilahang lugar. Og ang restaurant sa diay nila, ang nakanindot ani is duol sila sa highway. Mao nang di pwede og di nako kalimtan ang ako ang diet ani. Kay lahi ang pamilya namo, puro kaon, please lang. Mao nang di na lang ka matingala og nganong wa kay tigom. Kay kasagaran karon ang dakong tigom nimo kay tuwa sa safety tank. Mao na kung mangita ka sa imong tigom kung asa, so didto pangitaa sa ilalom sa safety tank. Kay kasagaran man gud sa Pilipino is di jud ta pwede og di ta mukaon og lami. Mao nang kailangan piliin natin ang Pilipinas, charot. Kay diri sa Pilipinas daghan tang way kwarta. Kay lagi lamon is life ta, mao nang di ta matingala og nganong nga bankrupt ta ani, please lang. Og anyway diay guys, no, is nindot kayo ilang restaurant kay lagi pwede ka mukaon sa sulod nga naay aircon. Ug nindot sad kaayo ang ilang lamisa ug bangko. Ug sa ila diay lamisa is dako na siya, so mao nang perfect sa isa ka pamilyahan. Ug bugnaw sa diay kaayo ang ilang aircon diri sa sulod. Mao nang ako mga piso is feel at home kayo kay lagi naghigda-higda sila sa bangko samtang nag-order pa mi. Unya lagi kay isa ra may bakante dito sa sulod nga lamisa, mao nang nag-decide mi nga diri na lang mi sa gawas magkuha og table kay para sad ba makadagan-dagan ang amo ang piso diri sa gawas. Ug kani sa diay nga time, mga inday, no, is wala pa nag-abot-abot ang daghang mga tawo. Kay daghan pa kaayong lamisa nga imong kapilian kung asa ka gusto nga mulingkod. Mao nang diri na lang mi nagpili sa gawas kay lagi sa gawas is bugnaw sad kaayo ang fresh air. Ug gamay pa sad tawo ani mga panahona. Kay lagi daw kani nga restaurant pag abot na sa gabi is daghan na daw kuno kaayong tawo mangaon diri sa ilaha. Kay daghan man sad kay kang food nga kapilian gud nga mga lami ba. Ug gusto sa kag mga cake ug mga shake is naa pod sila diri. Kung dili gusto mo kaon ang inyong mga piso ug mga pizza, so pwede sa ninyo mopalit mo og cake diri sa floor. Kay ang ilang cake ug ang ilang shake diri is grabe sad kalami. Pero medyo pricey lang jud ang price nila diri. Aw, di na lang ta magbase diay sa price kay ang importante is lami ug nabusog ka, please lang. Ug daghan kayong flavor nga cake ang pwede nimo kapilian diri. Mao nang hoy for the go, for the bankrupt ang person. Kay di man pwede ang mga anak nimo og di pud na sila mukaon sa cake samot nag nakita nila kung unsa kalami ang design sa cake. Kay kung mangutana mo kung tagpila ang slice sa cake is tag 180 to 170 ang slice ug tag 1817 ang isa ka layer nila nga cake. Magdepende ra sad sa flavor sa cake nga imong orderon. Mao nang ang price sakit-sakit jud sa bulsa, mao nang piliin mo ang Pilipinas, charo. Kay nahuman naman lagi mi og order sa cake, mao nang nibalik na mi sa amoang lamisa. Kay nahuman naman lagi ang amo ang mga order, mao ning time na para mangaon na mi.
So diri na jud magsugod ang laplapan ba. Ug lami lagi kaayo ang ilang pizza daw diri. Mao nang tilawan na nato ang mga pizza or mga pagkaon ani nga restaurant. And of course, di jud na pwede mawala sa lamesa ang Coca-Cola. Mao nang di jud kapadayon ang diet nako aning dapita ba. Kay lagi daghan kayong tentasyon pag mag-diet ko. Mao nang di jud nako kaya panindigan ang akong diet kay kung naay pagkaon sa lamesa, di man jud ko pwede nga di ko modili, please lang. Mao ning kani akong lawas, imposible na jud kaayo nga mobalik nig 25 ang akong hawak ba. Pero marag okay na lang sad nga di ko maniwang, ang importante buhi ko ba. Kay talagsa ra kay ang panahon nga makakaon ka og lami ug talagsa ra pud ang panahon nga makaluwag-luwag ka ba. Mao nang samtang kung naa pa kay kwarta mo nang kauna tanang gusto nimo nga imong kaunon. Kay kung matigi na ka sa kalibutan, di na jud ka kagamit sa imong kwarta ug di na jud ka kakaon og lami, please lang. Mao nang di na uso karon ang pasiksihay, ang uso karon patambukay na. Aw marag ako ra man sad puno nag-ingon ana nga uso ang patambukay ba. Kay lagi wa naman jud chance nga maniwang pa. Og anyway, mga inday, so kani nga panahon is nagfasting sa day ko ani. Kay nagfasting man lagi ko, mao nang nibawi sad ko og kaon kay pagkaugma ani isugod na sad ko og fasting. Pero makita man sad ninyo sa akong lawas nga marag way epekto ang diet ba, please lang. Ug ang importante diay no is mauban diay nato ang ato ang mahal sa kinabuhi. Kay nindot kayo ang ato ang mga good memories kung kauban nato sila. Mao na pag naay time, so kailangan jud ibanding jud nato ang ato ang pamilya. So di na lang jud ta dapat magunahuna ani nga dako ang ato ang tigom ba. Kay sa panahon karon di na uso ang padatuay. Kay ang uso karon is happiness na. Kay kabalo na baya jud ta sa kalibutan nga nagkatigulang na ba. So daghan na kay mga kalamidad nga ning agi sa atuang kalibutan. Mao nang di na ta pwede mag-imbak ani og daghang kwarta. Mao nang kailangan ang ato ang iimbak ani ang ato ang mga good memories kauban ang ato ang mga pamilya. Anyway, mga inday no, marag naghugot naman jud ko aning mga panahon na. Ug diri na day ko mag-end ug mao ra sa na akong i-share sa inyo mo nang bye mo oy.